Sayang. Itong kadalasan sinasabi natin kapag tayo ay nanghihinayang sa isang bagay na ating um, hindi nakamit o naaksaya. Pero ngayon, sa oras na ito, sisiguraduhin ko sa inyo na hindi maaaksaya ang inyong oras. Okay. Ang topic ko ngayon ay tungkol sa pag-aaksaya ng oras. Okay. Magbibigay ako ng mga ilang halimbawa kung paano inaaksaya ng natin, uh, isa na rin ako doon, ang ating oras. Una-una, reading bad news or negative news. Sa panahon ngayon, napakaraming mga uh, balita na puro mga negatibo na nakakaapekto sa atin. Lalong-lalo na sa social media, napakaraming mga fake news. So, bago natin paniwalaan ng mga yan, suriin natin mabuti kung saan, anong source, kung legit ba na isang news outlet yan, uh, nag-feed uh, ng mga balita sa inyo. Isa yung uh, waste of time. Ikalawa, scrolling anything sa social media. Uh, minsan di natin napapansin na ang oras natin ay nauubos sa social media sa kaka-scroll kung anong mga balita dun sa ating mga kaibigan, sa ating mga kakilala, o sa ibang mga tao, sa mga artista na hindi naman tayo kilala. Subalit, nauubos yung oras natin sa kanila. So, waste of time. Ikatlo, Netflix. Uh, walang masama sa Netflix po. Wala pong masama doon. At paminsan-minsan, siyempre gusto natin manood, maglibang. Walang masama po doon. Ang masama kung maghapon ka na lang mula umaga hanggang gabi, eh nagne-Netflix ka. Yun ang, yun ang hindi maganda at uh, yun ang masama. <laughs> Sapagkat ito ay waste of time. Okay. Uh, punta tayo sa pang-apat. Mindless mall browsing. Paborito natin yan mga Pilipino sapagkat lalo na pag mainit ang panahon, tayo ay nasa mall. Um, siyempre masarap, malamig, di ba? Uh, pero kung maghapon ka sa mall at wala ka namang ginagawa at wala ka naman ding binibili, di ba? Or bigla ka napapabili ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan at pag uwi mo sa bahay, masayang masaya ka. Pero paglipas ng mga ilang panahon, marirealize mo yung mga bagay na binili mo, eh hindi mo naman pala talaga kailangan. So, hindi lang ito waste of time, kundi waste of money na rin, di ba? Yon, at ang uh, susunod sa atin ay ang Having an affair. So ito, matindi po ito. Bakit po? Um, kung meron kang ibang kalaguyo, kung may affair ka sa iba at ikaw ay may karelasyon na, kay kailangan mo itago lahat ng mga bagay na maaaring matrace ka ng iyong karelasyon dahil ikaw ay may affair. Okay? Gagastos ka. At lagi kang aware sa paligid mo. Baka may makakita sa iyo na may kasama ka, di ba? Nakakilala mo at isumbong ka doon sa karelasyon mo. At siyempre, kailangan mo rin laging magsinungaling sa iyong karelasyon, di ba? So, waste of time? Yes, I think so. Waste of time. Ayun. So, uh, kung kayo mayroon pang mga ibang alam na nakakapag-aksaya sa inyong mga oras, paki-comment po sa gawing ibaba. At maraming maraming salamat po.